Ini po mata, o. Ang takla niya, eh. Matakla. Pombulus. Matakla niya, eh. Kapa niya. Matakla. Pombulus. Kapag may dumating, meow, kamo, no? Matutulog muna ako. Yeah.
I need you like I never needed anyone before.
Tutulog. Meron pang harina dyan? Meron pa. Yung harina nandyan pa. Di ba?
Ano gagawin natin?
Di ba nilagyan niyang puti-puti yung motor ko?
Ay, pinaliguan tayo.
Pinaliguan pa tayo. Ah, dito ka pala natutulog, ha? Kala ko doon sa kubo.
Nakakita ng magandang pwesto para hindi magantian.
May pusa pa, oh.
Kung ano?
Kunin mo yung harina.
Tignan mo.
Kunin mo yung harina.
Sige. Pwede na yan.
Oh, pwede na to.
Marami na yan.
Para sakali makabawi.
Ang gagawin natin?
Siyempre, gawin natin yung ginawa niya nung nakaraan. Di ba nilagyan tayong harina? Oh, tayo naman maglalagay.
Lalagyan natin.
Tayo naman maglalagay. Kuha ang damo-damo.
Ang daan to. Oh. Sinabi ko sa'yo, pag may dumadating, magmamyaw ka, ha? Pero nagagawa nito? Ang dami na rin na dito. Oh, walang hiya kayo?